Hindi, seryoso. Muntik talaga. Oh, so, hindi alam to ni Kim. Talaga yung dream girl ko dati. Sabi niya.
Were you ever attracted to Kim? Yes.
Kim Chiu, maybe?
Oh! Chinita.
Kasi syempre, di ba? Multimedia star Kim Chiu. And no.
Eh, syempre si Kim Chiu.
Chiu ang kanyang dream leading lady.
Gusto na pakilala ka na.
Actually, si Kim, hindi ko nga trabaho.
Kim.
Na-fall siya kay Kim. Actually, aminado din naman lahat, pati si Enchong din na-fall din kay Kim.
PBB days pa lang ni Kim ay marami nang nagkakagusto sa kanya dahil sa kanyang ugali at kakyutan. Lalo na ngayon na mas mature na siya, mas sexy, mas famous, kaya siguradong mas marami na talagang magkakandarapa na maging girlfriend siya at lalo na't single na ang dalaga. Baka isa na sa kanila ang maswerteng makakatanggap ng oo ni Kim. Sino-sino kaya sila? Tara na't pag-usapan natin. Bago ikinasal si Robi ay nagkaroon siya ng matinding paghanga sa dalaga. Inamin niya sa kanyang interview na na-fall daw siya kay Kim noon. Pangalawa ay si Enchong Dee. Matagal nang magkaibigan sina Kim at Enchong, pero sa likod nito ay meron palang tinatagong paghanga si Enchong kay Kim. Inamin niya sa Magandang Buhay show na dream girl daw niya ang Chinita Princess. Pangatlo ay si Jake Ejercito. Si Kim at Jake ay nagkasama sa isang serye last year. Noong natanong si Jake kung anong naramdaman niya noong nalaman niyang magiging leading lady niya si Kim, ay sobra daw siyang na-pressure. Dahil may paghanga siya kay Kim, nitong taon lang ay napapabalitang gusto daw niya umanong ligawan si Kimmy. Pang-apat ay si Jake Cuenca. Oo, dalawang Jake ang nagkakagusto kay Kim. 14 years ago, noong nasa show siya ng Boy Abunda, inamin ng aktor na naiinggit daw siya sa love life ni Gerald. At noong tinanong siya ni Boy Abunda kung meron siyang paghanga sa dalaga, ang sagot niya ay oo. Panglima ay si Chuckieantonio. Siya ay dating artista na ngayon ay businessman at politician na. Noong tinanong siya kung sino ang ideal girl niya, sinagot niyang si Kim daw ang pinakamalapit na type niyang jowain. Pang-anim ay si Paulo Avelino. Si Paulo ay nag-antay lang naman ng 15 years para lang makatrabaho si Kim. Inamin ng aktor na matagal na daw niyang sinusubaybayan si Kim kahit noong nasa PBB pa lang daw ang aktres ay may gusto na daw itong si Paulo. Lahat ng interview niya patungkol sa kung sino ang gusto niyang makasama at makatrabaho ay lagi niyang sagot ay si Kim. Nag-grant naman ang wish niya 2 years ago dahil finally after mang ilang years ay nakawork na niya ang babaeng pinapangarap niya. Lumipas man ang nagdaang taon ay hindi talaga siya tumigil. Sobrang worth it nga. Lalo na ngayon na single si Kim, siguradong hindi na niya papakawalan.